Ayan guys, ang aga-aga natin, eight thirty ng umaga. Nandito tayo sa may dagat. Alam niyo naman, ayan, ah, pababa na yung tubig. Nag, ano na yung tubig, bumaba na po yung tubig. At ayan, syempre, kuha tayo ng mga uh, stones. Eto, maganda manguha ng mga bato pagka ganyan. Ma, ano-ano pa yung tubig, kakababa lang ng tubig guys. Ayan ano, ah, mga ano, kita-kita talaga yung mga gravel, mga bato madami. Ayan no. At ayan, nakikita nyo, dagat yan, dagat. Yan guys, ngayon naghahanap tayo ng mga ano, bato na agate, tapos yung pudding stones, tapos yung mga quartz, mga shells. Ayan, uh, Sunday kasi ngayon. Ito ang aking hobby guys, ang manguha ng mga stone. Ayun yung aking uh, kuruma. Yan no. Dito tayo. Marami tayong nakikitang mga <laughs> ano, eh, ano ba to? Uh, ano siya, ceramics. Ayan, mga agate, mga million years ng bato na nakaano sa, dito sa tubig. Maghahanap tayo guys. Ayan.